Hi everyone! Good morning, viewers and subscribers. Dito na naman ako naglalakad. Kumusta po kayo lahat? Okay lang po ba kayo dyan? Thank you po sa panonood nyo sa aming vlog. At ano kasi ngayon? Uh, maputik. Kaya nag-walking walking in the street ako. Oh, walking walking in the road. May, maano ba? Hindi pwedeng ano nang masasakyan ngayon, no? Kaya lakad-lakad sa daan. I'm home. Yan. Si Jan Jan pala nag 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 naglilinis sa paligid. Natutuwa ako sa aking mga talong kasi sa isang puno is one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten hanggang doon. Tapos yan mata. Nagdadamo pala si Jan Jan. Yan, siyang naiwan ngayon kasi yung mga kapatid niya nasa church.
Yes, la.
Ayun.
Ah. Labaye lang, labaye.
Ah.
Labaye lang, labaye. Ah. Yes, la.
Sagdahi lang, sagdahi lang to nak mo. Ah, balik raman na siya.
Ah.
Tinanim, nilipat pala niya ng ano.
La.
Yung lubi-lubi namin nilipat niya sa kuan.
La.
Para daw makaamoy ng in, ano, iulo pa. Very good. <laughs> Hmm. May mga bulaklak. Yun ang aming kuan. Puro na ni magsabong-sabong na yung mga tanim ko. Mga bulaklak, mga gulay. Ito naman siya. Si Upo is wala na to. Matibay pala tong ano ng upo. Kailangan pala siyang abison. Ito naman parehas kay Ma'am Emma ito. Yan. Kailangan kuhanan siya ng mga tlaya. Pantay-pantay lang dito sa bahay. Pag ano, itatanim yung mga yung mga bata kasi ano, na ginagawa nila naga kahit ano lang ginasabod.
Pati yung kangkong pumasok na rin dito, de pala. In-inspection ko kasi lagi yung talong. Tinitingnan ko baka may uod. Yan. Yay. Yan. Ito siya, itong ganito. Kaya, ibig pag ganito ang itsura, may uod to. Itong tsinelas. Kasi ang gaya niyan, meron din mga tunga. Kasi sa taas ng dulo nila, minsan merong mga ano. Uwa kong tsinelas. Yan, tsinelas ako. Binigay ni Ma'am Angel. Hi, Ma'am Angel. Thank you. Hi. Tingnan ko muna itong lalaki ko. <laughs> Andoon naka-busy. Yan. Very good. Tapos itong bumbil, nilipat namin. Sabi niya, kailangan daw i ano, ilipat sa lupa. Ba, himala kuya. Himala ka karon ha? <laughs> Ayan. Magsunod-sunod na ni ato ang kuan og kuan niya. Oy. Malinis na na diya ha? Ha? Pag makita kasi nilang malinis, sila rin naga. Makita nilang. Hmm? Ayaw butangin ang kuan ha? Ayaw kaskasa na sila. Oh, oh, oh. Tingnan mo naman siya, oh. Ayaw kuan na na ng taon. Batong ka na. Ay, dali, dali. Tara, tara, tara. Hali, hala, hali. Naong isla eh. Ayun, oras na kasi dito. Galing ako sa site. Then, sa farm. May hinatid kami doon. Kasi yan, umuwi na lang ako dumiretso kasi uh, may hinatid ako sa mga bata. Pumunta rin ako ng school. Tuyok-tuyok.
Yan, very good ka kuya. Si John John, mas masipag din siya pag oras na maggusto talaga niya magawa. Shh! Di na yun. Shh! Hawa mo niya, hawa. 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 Dili mo diya. Dito. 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 Si Isla, pag inaawat mo, parang mungisi lang. Kayo mga mangga, kuya. Mga mangga din yung kuan mo. Ay, nako. Pag nakita nilang nasira talaga naman. Butangan tanig tagingking yo eh.
Ha?
Tagingking. Yan ang mangga. Laki na. Itong isa oh, kahit saan ako to aripod siya. Okay. Mo na siyang kuan kuya no.
Hmm.
Ang kamote ya. Tanaw ko na na yan. Naaban na siya unod ya. Awa daw palihog. Yung mga saging. Ito kasing mga sagbot. Pag kumbaga nagbagong damo ito, lalagay lang yan sa gilid ng mga saging. Para maging abono ba. Yan. Pag laging binubungkal ito. Matilda? <laughs> Matilda. Mm-mm. Yan. Malinis akong Matilda.
Sige.
Ha? Naiunod ya?
Wa. Namatay.
Matay siya?
Ha?
Haman. Di, di ato pa, dato pa.
Nangitom.
Kasi, ato ilipat dato ya. Ato ba dato?
Ha?
Dato pa siya.
Ano?
Sige. Ah, sige ko ah. Kana.
Kuha to?
Oh.
Ano naman?
Ato ilipat siya. Karate, gikarate na na nila eh. Yan oh. Yan punuan ay. Yan. Kana.
Oh, dara.
Oh. Try mo daw. Oops.
Sama din na.
Ge, ge, ge. Oh, yan.
Ay.
Oh.
Ay.
Kukula lang.
Ay, gamay raman.
Sige lang, di bali. Puti siya.
Ito balik.
Are, are. Ay na, kuhaan na ato siyang ilipat ato babaw.
Hmm, mamatay mo guni.
Hmm. Dili eh. Bisa gamay, are.
Mamatay mo balik.
Malambot na yung lupa niya to, mamataba na, no?
Hmm.
Are na. Dari.
Dara.
Giga na daw. Maganda sana nga.
Putlo na to.
Oh, sige. Kay ato na siya ilipat. Di pwede daan ni kay karatihon nila. May kwayan ako dito ya, pwede na siyang ikuan. Eh, ano niyang mga gulay. Yan.
Ano?
Sige, kuha to, kuha to. Balag agmay. Merbe, putuhan na. Si Islam, magmarunong mangawat si Isla. Ayan ah. Dulo. Bali yung ano, kamuti na kasi yan, pinabuhay ko lang. Yan. Nagdaob kami. Daob yung konting usok lang. Ay, naputol. Yan ang isang kuan na na kamuti, lahi po na siya. Iba din yan. Oh.
Ay, mapa, mapay pagsugod na.
Mm, sige. Punya human putol-putulon na kuya. Sige, putol-putulon. Sige.
Matay naman.
Wa na siya mamatay.
Na.
Di, okay ra na siya. May, may na lang makatigom.
Oh, meron tanong.
Ilagay niya. Pag ako kasi, pag umaga magulay ako, uh, walang gabi, ito yung ginalagay ko. Kasi malabo. Sayang kasi ah. Ay, hehe. Yan si Alagwati naman. Pwede din siya butangan ni Tagingking. Ito yung dalawa eh. Shh! Unsa naman gikolkol?
Uy! Mangga ra ba na? Isla ay.
Shh! Hawa! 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 Dali, dali, dali. Yan. Medyo maano ngayon, ma... Ano pangalan nito? Ma... Merong ulan. Merong ulan sa Getafe. Sa nagtatanong po pala kay Yu Marcos, uh, about po kay Yu Marcos, Yu Marcos is okay lang po siya.
Ah, dara di man dagko di unod man.
Haman, pila ka buok? Ah, uh, bali, since na po na meron na siyang electricity, hindi na po siya pumunta dito. Kasi maano na rin, malayo ba? Nagtatanim na rin siya. Ayun.
Nagko pa ba na?
Oh, di, ma, dapat iba-iba yung kamuti na to. Naipuwa, naiputi. Okay.
Malam, nindot na siyang kuan niya. Ayan pa eh. Okay.
Gamay.
Shh, tanawan daw ha. Nagtabi na naman sila. <laughs> Ha?
Mangga. Mangga.
Mangga na siya?
Mangga na.
Mangga na tanom?
Hmm.
Oh, sige. Kuan na na ya, kuan na lang. Uh, ayo ra sa gi, langkata unsa na. Pag wala akong sibuyas na Bombay is ito na lang ginagamit namin. Kasi ang sibuyas talaga ngayon napakamahal. Uh, ano lang, one fourth sixty-eight ang ano, one fourth ang mahal. Nakita ko kanina nako. Sabi ko na sibuyas na lang dahonan. Ayan na kuya.
Saan na ba to?
Ah, uh, daato na to na siya ibutang sa babaw. Bali. Dato ta. Badlo.
Chay chay.
Badlo nga na sila Sunshine. Meron ang aming pangalan sa aming mga aso si Sunshine, si Matilda, si Isla, si Mike ug si Blackie. Balik ta kayo Marcos, sa iyo Marcos, ayun nga. Uh, salamat din sa inyo sa mga lahat ng nag uh, tulong kay Marcos. Stable na po siya ngayon. At yun, okay lang siya. Oh. Oh, kaon ka? Ha? Ikaw, Blackie, naghinuktok man ka diha. Yun, maraming kalabaw doon sa kabila. Ano, two, four, lima. Kisa may imong gitan-aw? Ha? Ang itong ganitong oras, yung mga aso ko nasa madaan. Kasi, alam nila, darating sila Pere. Kasi Mike andoon na sa unahan. Nag-aabang. Close sila. Ang pinakamalaking katawan dito si Isla. Kasi iba si Isla eh. Mahilig siyang uminom ng tubig. Kahit <laughs> ano siya. Ito naman si Matilda. Kumakain naman din to siya. Pihikan lang. Ayan ang mga alaga. Paghapon naglalaro na yan sila. Yun. Panda doon sa Getafe is uh, Cebu, umulan. Yung ibang daw lugar ngayon, bag may bagyo. Kaya tapos may malakas na ulan. Dito sa amin is biglang ulan, biglang init. Ganun ang sitwasyon dito. Then, ano, pag dati kasi pag bagyo sa Manila, mainit dito. Pag mainit doon, ma, yun naman din ang maulan dito. Kaya kami naman, habang habang ano, Wala yung malakas na ulan, nagpe-prepare kami sa bahay, lalo na yung mga kailangan. Samp ah, kami, lalo na bigas or ano pa, kasi kung sakali man hindi ka makabili ng bigas tapos maputik, hindi makapasok ang tricycle. Kung motor naman, delikado rin. So maganda yung naging handa sa lahat ng panahon. Naunsa man imong dila? Yan na, oras na nilang maglalaro. At sa farm, mga, sa Zoom ngayon, sa property ni Ma'am Emma, ah, Ma'am Luz, is meron na nagtrabaho doon. Bali bukas na ako makapunta dahil nasira yung uh, tricycle Bunel. Na ano siya, na nakalag yung kadena. Kaya bukas na lang din, ano din, maputik doon. Di makadaan ng tricycle. Magkuha na kas kabaw ya. Kabaw means is yung kabaw. Lugway na sila pag ganitong oras. Yan lang muna ang aking update ngayon. Thank you for watching and God bless everyone and have a great day.